Ayan.
Thank you po.
Kaibigan ko po si
Boss, boss, boss.
Oo, kaibigan ko. Ay, tago mo yung pera mo, bawal.
Salamat po.
Oo.
Salamat po, boss.
Okay na.
Hindi ko makaabot ng pwede.
Okay na, okay na. Bawal kasi kami magbigay.
Taga-Cabanatuan, sir! Sir, taga-Cabanatuan!
Kuya, kuya, kaway po. Nurse, kaway! Kaway, kaway! Kuya, kaway!
T-shirt po, kabayan! T-shirt! T-shirt po!
Sa Luzon, sa Visayas, at sa Mindanao, saan mang sulok ng mundo, mararamdaman nyo at maghahatid ng kakaibang ligaya. Kapatid, kapuso, at kapamilya, saan ka man nagmumula, may pera o wala, kasama ko kayo, pagsisilbihan ko, handa ng maglingkod para sa inyo. Kay Willie, di kayo magsisisi, buong Pilipinas siya'y handa ng magsilbi. Kay Willie, panalo ang marami, makakaasa tayo kay Willie. Sa loob at labas ng ating bansa, saan ka man nagmumula, may pera o mahal ang Kuya Willie nyo. Kay Willie, di kayo magsisisi, buong Pilipinas siya'y handang magsilbi. Kay Willie, panalo ang marami, makakaasa tayo kay Willie.
Simple lang ho ako. Importante, kalusugan nyo, makapagtrabaho, at mabigyan ng magandang edukasyon ng mga anak nyo. Kaya tayo nabubuhay sa mundo because of the family, pamilya nyo. Buuin natin ang bawat pamilya ng bawat Pilipino na magkaroon ng magandang buhay. Ako, twenty-seven years, nakikinig ang tenga ko. Damdamin ng puso ko, nakikiramdam. Ngayon, ang boses ko para sa masang Pilipino at may boses na kayo sa Senado. Simple lang ulit, hingi kami ng tulong sa inyong lahat dito sa Batangas, mga taga-Lipa, kasi hindi namin magagawa ito kung hindi ho kami makakaupo sa Senado at sa Kongreso. Nasa mga kamay niyo ho, lahat ng pangarap niyo. Kami naman ay uutusan niyo lamang. Kami magiging tulay lamang sa lahat ng mga hinanaing ng bawat Pilipino. Ako si Willie Revillame, walang pinapangako pero gagawa ng paraan para sa inyo. Maraming po salamat.